Good morning po. Dito kami sa labas ni Cindy. Ayan. Nanguha po kasi ako ng okra. Tapos, tinaray kong ipakita yung bagong ano, bagong prutas. Eh, may araw. Kaya hindi nasisinagan siya ng araw. Kaya hindi makita. Saka ang taas po. Sarap po ng lasa niya. Kinain ko. Parang ano siya eh, cherry. Dami. Ito, dito po ako mag-isa. Ayan. Dalawa pala kami, yung pusang ano. Oh. Si Kitty po, nasa loob ng bahay, tulog. Mamaya po ang laboy niyan. Ang laboy po niyan, ano, gabi. Parang nagtatrabaho eh. No? Tingnan nga po natin yung grapes namin. Kung hindi pa, ba, ang laki. Hindi pa siya, ano, namumula eh. Ewan ko. Ganyan talaga yata yan. Laki na eh. Ayan oh. Ah, malapit na mamula. Ayan oh. Malapit na siyang mamula. Hala, malambot na. Malambot na siya oh. Masarap. Hala. Kukuha po ako ng plastic. Ay, malambot na eh. Di ba matigas? Siguro mga isang linggo. Ito. Pag nahawakan ko, malambot. Sarap. Ito. Natin sa baba.
Oh, matigas pa. Yung nahawakan ko kanina, malambot. Mga ilang araw na lang kakainin na kita. Ito po, ang dami pong bunga. Kita niyo po. Dami po niyang bunga. Oh. Ah, malambot na. Dito. Pag namula, ibig sabihin malambot na. Maasim. Wala na akong ginawa kundi kumain. Ito, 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 ito malambot. Malambot na iba. Wala na yung apple, oh. Kinain ko na. Ito. Kinain ko na yung apple. Yung apple, oh. Maitim. <laughs> Ah. Okay, salamat.